What's up guys? Welcome to my channel, Ruthc Vlog. Andito po tayo ngayon sa dry waterfall dito po sa Tannourine. Kung bakit ko po nasabi na dry waterfall dito kasi summer po ngayon, walang tubig. Ang dapat pagpunta po dito na pag gusto natin na may tubig ay before winter, andito na po tayo. Or patapos na yung winter, andito po tayo para may tubig po siya. Pero pag summer, ang pagpunta dito, wala talagang tubig, kaya matatawag na dry waterfall po ito. Pero pag may tubig to, maganda. Mas kung maganda ang mong tignan, nagagandahan ka, mas magandang tignan din po pag may tubig dyan dumadaloy mula sa taas pababa dyan sa mala sinkhole na waterfall. Malalim na butas po yan hanggang sa baba. Tapos dito, oh, maganda ang mga view dyan. Nanggagaling yung mga tubig, snow. Ito po, pag winter, ganito ang makikita. Wow, ang ganda, di ba? Pag winter ito, yung tubig, maraming ano, pababa yung tubig hanggang sa baba. Tapos magtaka ka na lang, may maliit na butas pababa dyan sa ano, sa sinkhole na yan. Maganda po dyan sa baba. Thank you for watching.